More than two hundred thousand na yung bill sa hospital nila, pero wala pa rin nakita sa loob ng dalawang uh, linggo na na-confine itong lalaking ito. So, nahirapan na siya sa pag, sa pag-upo. Lagi lang siya nakahiga. At hindi na maigalaw yung mga paa niya. Parang malapit na siyang mamatay. fifty-fifty na talaga. So, nung pinuntuhan ko, nung dineliverance ko siya, grabe. Nag-react talaga. At walong na demonyo ang pumapasok sa kanyang katawan. Nakita ng mga doktor, dalawang doktor ang nakakita sa hospital. Na na-amaze, na-shock yung mga doktor. After sa deliverance, mga kapatid, uh, nakaupo na. Makaupo na siya. At nakatayo na din. Nagulat yung doktor. Bakit? Nakatayo na siya, nakalakad na siya. At sabi ng mga doktor, <clears throat> mga high doses na sa mga medicine ang binibigay namin sa iyo, pero lalo kang uh, humihina. Pero isang deliverance lang, ang laki ng improvement mo. So magandang uh, gabi sa ating lahat at live po tayo. At galing pa tayo nagmisa sa isang patay. At at uh, meron tayong magandang isi-share sa inyo. Uh, meron akong igan- magandang isi-share sa inyo. Patungkol ito sa isang lalaki na ang pangalan niya ay, hindi ko lang pag, <laughs> ay, tago ko lang sa pangalan na uh, Talpulano. <laughs> Taga Bohol, taga Bohol. Hindi ko din ilagay yung kanyang specific address dito sa Bohol. Ay matapos sa eleksyon, uh, nagkasakit na siya, no? Uh, lumaki na kanyang tiyan, pati na kanyang bayag, lumaki na din. Pati na yung mukha niya, namamaga na. At uh, pumupunta na sila sa doktor, pero walang findings eh. At uh, alam nyo ba na na-confine siya sa, sa, sa mga hospital dito sa Tagbilaran, confined sila.
For two weeks sa hospital at yung bill sa hospital nila ay umabot na ng two hundred thousand. Pero wala pa rin nakita na uh, findings ang mga doktor. So, uh, nalilito na sila. Uh, <clears throat> bago natin ipatuloy yan, mga kapatid, magbasa muna tayo ng mga comments, no, galing sa ating mga mahal na taga-subaybay, no, dahil maganda itong sharing ko sa inyo, maka-inspire, no, to embrace more Jesus Christ through His sacraments and the sacramentals of the Church. Si Rizalet uh, Mapieza, good evening, Father Darwin, God bless you always. Regards mo ako kay Patrick, ate. Kailan siya mag, uh, uh, mag-report dito sa ating office. Si Yanyan Aparise. Hello, Father Darwin. Good evening. Thank you so much sa live. God bless you always. Keep safe. <clears throat> Maraming salamat din. At uh, si Marquin Dolayba nanood sa atin. Si Maris, si Salvi Santiago nanood din sa atin. Si Mercy Alferez, no? Lagi itong nanood sa atin. Walang tigil sa pagsubaybay sa atin. Si Nestor Aligado nanood din. Si uh, Vida Mission Solano nanood din sa atin. At si raming nanood sa atin ngayon. Higit sa two hundred po yung nanonood natin sa ating live ngayon, mga kapatid. So, ang daming nagko-comment, hindi ko na mabasa lahat. Pasensya na po. Ang nangyari, mga kapatid, so more than two hundred thousand na yung bill sa hospital nila, pero wala pa rin nakita sa loob ng dalawang uh, linggo na na-confine itong lalaking ito. Mahirapan na siya sa pagpunta ko sa hospital, dahil nakapunta ko sa hospital, nahirapan na sila sa, uh, nahirapan na itong si Talpulanong ito, nahirapan na siya sa pag sa pag-upo. Lagi lang siya nakahiga at hindi na maigalaw yung mga paa niya. Yan po ang testimonya niya kanina sa atin. Dahil siya, merong apat na nag-react kanina. Uh, um, tatlo ang bago. So, isa, uh, Hmm, apat lahat. <coughs> So, bago lahat yun, yung apat bago. At panghuli ko, ito yung isi-share ko sa inyo, yung panghuli, panghuli. Si Talpulano. So, hindi ko lang pangalanan dahil maraming na, ano, nainggit sa kanya. So, hindi na maigalaw yung kanyang dalawang paa. Nanghihina na talaga siya. Parang malapit na siyang mamatay. fifty-fifty na talaga. So, yung pinuntuhan ko sa hospital, ang nangyari mga kapatid ay dineliverance ko. Marami din <laughs> mga pasyente doon, mga uh, tatlo sila or apat na, o tatlo lang na pasyente. Uh, sa kabila may isa, kabila din may isa. So tatlo sila na pasyente sa loob ng ward. Nung dineliverance ko siya, grabe. Nag-react talaga at walong na demonyo ang pumapasok sa kanyang katawan. At nagbigay din sa kanilang pangalan. Nakita ito sa mga sa mga tao. <coughs> Excuse me po. Flavor of the month. Itong ubo natin, no? Flavor of the month. So, anong nangyari mga kapatid, uh, nakita ito. Nung dineliverance ko, itong taong ito, nakita ng mga doktor, dalawang doktor na nakakita sa hospital. Na na-amaze, na-shock yung mga doktor. Dahil narinig nila na nagsasalita yung mga demonyo uh, sa kanyang katawan. Walong demonyo po. Walong espiritu. At apat lang ang hindi ako nakapag uh, prayer ng matinding prayer <laughs> dahil maraming mga tao. At lahat ng mga, halos lahat ng mga pasyente doon sa sa baba na ward ay nakatutok dito <laughs> sa sa kanila. At alam nyo, sumusuka siya ng mga laway, grabe yung pag-ubo niya. At uh, ang nangyari mga kapatid, naka-witness talaga ang dami mga tao. Sinabihan ko sila, kung walang finding sa doktor, So, pwede natin, dahil after sa deliverance mga kapatid, naka, ano na siya, naka, nakaupo na. Makaupo na siya. At nakatayo na din. Ngayon mga kapatid, pagpunta nila dito sa office natin, paglabas nila pala sa hospital, namangha yung doktor. Bakit? Nagulat yung doktor. Bakit? Nakatayo na siya, nakalakad na siya. At sabi ng mga doktor, <clears throat> mga high doses na sa mga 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 medicine ang binibigay namin sa iyo, pero uh, lalo kang uh, humihina. Pero <clears throat> isang deliverance lang uh, kay Father Darwin, <clears throat> ang laki ng ano mo, ng improvement mo. So sabi ng sabi niya, ng pasyente, nagpaalam sila sa doktor na lalabas na kami. So milagro po ang nangyari ngayon sa iyo. Grabe na yung mga medisina na binibigay namin sa iyo. Pero hindi ka pa rin uh, uh, gumagaling. Pero sa pag uh, sa pagtanggap niya ng sacrament, grabe yung improvement mga kapatid. So sumasakay sila ng ambulansya from hospital to <coughs> to our office. <coughs> To our office, mga kapatid. Sumasakay sila ng ambulansya at naka ano sila, mm, nalipat sila. Uh, naka uh, nilapas sila, no, <laughs> sa office. At bumalik sila. Nung pagbalik nila, nawala yung preno nila. Nawala yung brake ng sasakyan. Muntik silang mabangga dun sa malaking puno uh, sa baba na parte sa aming office. Grabe, no? Uh, dahil hindi gusto yung demonyo na ma-exercise siya. At nung pag-exercise ko, ngayon, ngayon, ngayong gabi, siya ang last na in-exercise ko. Ngayong gabi, grabe yung pagsigaw niya. Yung apat na nakatira, di ba walo yun? Doon sa ospital, apat lang ang pangalan na binubunyag niya. Pero ngayon, ang nanatiling apat ang binubunyag niya. At sabi niya, pagkatapos, uh, lumulundag pa. <laughs> No? Dahil sabi niya, ang gaan, ang gaan, ang gaan ng katawan ko, Father. So, it is a grave oppression, mga kapatid, yung kanyang karamdaman. Hindi yun po yung natural. So, merong karamdaman na natural, katulad ng ubo ko, natural po ito. So, we need natural medicine. So, meron akong tinitake na medicine. Pero itong karamdaman niya ay hindi ito natural. Preternatural po ito.
Kahit sinong doktor, kahit doktor pa sa Amerika, hindi makagamot nito. Dahil ito po ay preternatural in origin na karamdaman. At ngayon mga kapatid, binigyan natin siya ng series of deliverance ngayong linggong ito hanggang yung tiyan niya na malaki. Nung una naming pagkakita, ang laki ng kanyang mukha. Namamaga yung mukha niya, namamaga lahat ng parte ng katawan niya. Pero ngayon mga kapatid, dahan-dahan na bumabalik sa ordinaryo yung kanyang mukha, yung kanyang kamay, pero yung kanyang tiyan, unting-unti na lumiliit. Pero yung, ayun, yung malaki pa yung mga paa niya at yung bayag niya, lumalaki pa rin. Pero dahan-dahan po, so binibigyan natin siya ng series of deliverance and exorcism po. So sobrang tuwa, sobrang galak itong mag-asawang ito na pumupunta sa office natin. At yan po, kung maraming pari na ma-educate natin sa deliverance, ang dami sanang matutulungan natin. No? Yung pag-bless ng mga sacramentals, deliverance prayer, lahat ng pari makadeliverance, lahat ng laigo makadeliverance sa kanilang bahay, sa kanilang family circle. So kung matutunan ito, yan po ang, ang tinuturo natin dito sa live natin, paano i-deliverance yung bahay ninyo. Dapat meron tayong gabay. Uh, yung prayer of the church, sacramentals din yun. So grabe. Grabe talaga. Ma-amaze kayo. In, yung deliverance prayer, mga kapatid, hindi lang para sa possession. Dahil yung, yung harassment ng demonyo ay hindi lang possession. Meron ding obsession. Negative yung pananaw mo sa buhay. Meron ding, ang dami kong <laughs> dapat i-share sa inyo, pero iisahi-isahin ko lang para hindi kayo malito. So, mga kapatid, sobra kong tuwa ngayon. Sobra kong uh, saya ngayon. Araw-araw po, napupuno po ang puso ko sa kasiyahan at kagalakan na dulot sa ministry ni Kristo na isinishare natin uh, dito sa ating sa ating live para ma-empower natin ang daming mga kaparian, ang mga hierarchy, uh, ang hierarchy ng simbahan, pati na din tayo na nanonood ngayon. Dahil uh, <laughs> natatakot tayo gamitin yung mga sacramentals. Bakit ba tayo takot? Bakit ba tayo natatakot? Dahil yan sa kakulang ng kaalaman. Kung madagdagan yung kaalaman natin, mat, uh, according to Ka Ernie Baron, knowledge is power po. So, hindi na tayo mamumuhay sa takot.
Ang daming mga tao ngayon namumuhay sa takot. Ang daming mga pari ngayon namumuhay sa takot. Meron ba to yung matutulungan kapag mamumuhay tayo sa takot? Wala. Kung ako, namumuhay lang ako sa takot, so wala tayong matulungan hanggang ngayon. Activate your faith, not your fear. So sa lahat ng mga kapatid ko, ng mga kaparian, huwag kayong matakot. Activate your faith that we can move mountains. So kahit yung mga balakid natin sa buhay ay parang bundok na, huwag kayong matakot. Activate your faith, not your fear, not your worries, not your anxiety. Activate your faith. Katulad ng <clears throat> mag-asawang ito, grabe, yung biyahe pa. Uh, malayo. From Valencia to their town. Malayong malayo. Pero ngayon bumabiyahe because it is because of their faith. They activate their faith. And by activating our faith, we can enjoy the supernatural power of God. We can enjoy the supernatural grace of God. We can enjoy the supernatural protection of God. We can enjoy the supernatural uh, strength of God, healing, and consolation, mga kapatid. Grabe. So sana mga kapatid, uh, yan po ang, ang rason ko na kahit gusto ko nang matulog ngayon uh, na umaga, pero gusto kong i-share sa inyo yung kaligayahan na galing sa ministry ni Kristo po. Hindi maipagyabang, kundi uh, yung kasiyahan ba? Yung kagalakan ng aking damdamin na aking makikita yung, yung uh, kapatid natin na nagdudusa for how many, how many months, how many months, no? Pero two weeks sila sa hospital, pero wala pa ring uh, remedy. Hindi pa rin na na-elevate yung karamdaman niya, no? Pero sa paglapit niya ni Kristo, nag-react. Sa paglapit niya sa sakramento ni Kristo, nag-react. Sa pag uh, sa paggamit natin sa mga sacramental sa kanya, yung prayer ng simbahan, deliverance prayer, grabe. Kung makikita, huwag kayong mag-alala dahil i- i-blurred pa natin yung mukha niya. At ipopost ko mga one minute lang para ma-inspire naman kayo. At sa pamamagitan nito, <clears throat> uh, tutubo yung pananampalataya natin na pupunta tayo sa ating mga kaparian to enjoy the sacraments of Christ, to enjoy the graces of Christ in the sacrament. Lahat ng pari po makabigay ng biyaya, yung grasya ng Diyos. Ang mga pari makapagbigay po diyan concretely through the sacraments. So kung yung buong pamilya ninyo ay hindi na nakatanggap ng sakramento, especially the sacrament of confession, so hindi maganda yung pamilya ninyo. So hinikayat ko lahat na taga-subaybay natin, lahat ng taga-sunod natin, higit pa tayo sa nanalo, nanalo sa loto when we go to the sacrament because we receive the treasure in heaven. No? Yan po ang, ang kayamanan sa langit po. Nasa kamay ng mga pari yung kamay, kayamanan sa langit. So every time magpakumpisal, kanina nagpakumpisal po tayo, mahigit sa isang daan yung mga tao. So from two to five, nagpakumpisal lang po tayo. At ang lahat ng mga tao na nakasa- naka-receive ng sacrament, they receive the treasure of heaven. Yan po ang sinabi ni Kristo. Uh, mag, mag-store kayo sa kayamanan, hindi dito sa lupa, kundi kayamanan sa langit. Dahil yung kayamanan sa langit ay hindi malalanta, hindi malulugnas, hindi ma, ma, mawawala. No? So every time you receive the sacrament, you receive an eternal blessing. You it, you receive the hidden treasure from heaven, mga kapatid. Amazing talaga. So, congratulations sa mga nakatanggap ng mga sacraments, mga kapatid. At i-recognize ko muna yung mga nagpadala ng mga stars. At uh, si Den uh, Galiena nagpadala sa atin ng fifty stars. At si Imyat, no? Salamat sa mga live spots, Father Darwin. Uh, always uh, ni samot among kadasig sa atong pagtuong Katoliko. Uh, amen. At huwag na kayong lalapit sa mga albularyo, mga kapatid, at kahit sino. Use the sacramentals of the church and go to your priest so that you can enjoy the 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 grace of God. GCash po para madali. <laughs> Blessed evening, Father. Yung GCash natin nasa live po. Nasa live. Uh, si Al Fernandez. So, kung tutulong kayo sa uh, sports and evangelization natin, pwede kayo magbigay. Uh, Dahil gagastos nga tayo sa bulaklak na malanta lang, lalong-lalo na sa evangelization, no? So, ang ating sports and evangelization, magkantay tayo ng dalawang baboy at pakainin natin ang buong barangay, lampas isang libo po yung mga tao na pakainin natin this coming Saturday po. Pwede kayong magpadala using uh, GCash at yung account number natin nasa punto por punto po YouTube channel natin. Every time mag-live sila Brother John doon, nandun po. Si Byron Jason Pires, makabalik unta ka sa Jensen Father sa Saint Michael Parish na pudpuhon. Uh, uh, nagpadala din sa atin ng fifty stars. Si Akiro Yuki, account number po, Father. Nandun po sa Punto por Punto YouTube channel natin. Nandun po. No, salamat. At wala na tayong oras mga kapatid. <laughs> No, naka, ano na yung uh, umaabot na tayo ng seven hundred comments, three hundred fifty-nine views actual. Umaabot ng one point two, uh, one hundred, one thousand two hundred thirty-four reactions and one hundred shares. So salamat sa mga nag-shares ngayon mga kapatid. At atin din itong i-re-upload sa ating YouTube channel mga kapatid. Fighty Maria, Tatak Safety with a Humble Heart po. So, God bless at good night.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.